Guys, magandang araw. Ayan. Dahil nga sa init ng panahon guys, ayan. Tingnan nyo yung mga damo guys. Ayan. Tapos, ano na yung mga dahon dito. Tapos, ang problema dito pag mainit guys, yung daan dito guys, oh. Yan. Ganyan na siya. Ayan. May area na malalim. Ayan. So, kung pag ganyan guys, ayan o. May malalim. Madaanan ng gulong ng motor. So, pag parating ganyan guys, yan, nahirapan yung mga motor guys. Mas maganda rin ano, may time na uulan para hindi mahirapan yung mga motor. Ayan oh. Laki ng daan dito guys. Imbis ganyan lang guys, kalaki, ayan. Ganyan na. Ayan oh. Ay, diba? So, yan guys, oh, tingnan nyo. Hindi na mahirapan mag ano ng damo dito guys. Kasi sila na yun, ngayon na natutuyo na yung mga dahon, mga damo. So, hindi na madamo dito. Ayan, oh, wala na. Ayan. Dahil sa init ng panahon. Ayan, yung mga damo dito. Ayan. So, hindi na kailangan mag-hire ng tagalinis dito sa mga damo kasi natuyo na siya guys. Ayan oh. Wala na mga dahon oh. Sobrang init ng panahon. Ayan. Madamo sana dito guys. Dahil sa init ng panahon. Tapos dito guys. Ayan. Kaya nga nakakatakot dito dumaan pag gabi pag madamo guys. Pero ngayon hindi na dahil sa init. Init.
So, ayan. Ayan lang for today's video, guys. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Reymarie Vlog. At huwag niyong kalimutang i-hit ang ring bell para ma-update kayo sa mga bago kong mga video, guys. Ayan, maraming salamat.